Mga ka-farmers, sa ngayon ay may video tayo tungkol dito sa okra mga ka-farmers. Ayan, makikita natin ang ating okra mga ka-farmers ay maganda pa naman. Ayan mga ka-farmers, sa sobrang tagtuyo mga ka-farmers, ayan, meron ng mga malalaking bitak yung lupa mga ka-farmers. Kaya kung tingnan natin mga ka-farmers, hindi sila sabay-sabay kasi yung nasa mataas na lugar ay hindi sila agad tumutubo mga ka-farmers. Mayroong maliliit, mayroong bagong sibol. Ayan mga ka-farmers, yung iba ay malalaki na at saka nagkaroon na sila ng maraming bunga. Ito ay mahigit 20 araw pa mga ka-farmers. Kaya kay ganda sa okra mga ka-farmers, hindi tayo masyadong nalulugi sa ating mga okra mga ka-farmers. Kaya ayan, makikita natin, sobrang ganda mga ka-farmers pag mayroon kang inalagaan na mga tanim mga ka-farmers. At saka dahil sa tagtuyo, itong okra ay hindi masilan mga ka-farmers. Ayan, malalaki ang kanilang tubo. Makikita natin mga ka-farmers, ayan yung sitawan natin noon mga ka-farmers. At saka papunta doon. Kaya magtanim na tayo ng okra mga ka-farmers. Ayan, ito ay nasa mahigit kalahating kilo lamang mga ka-farmers na ating itinanim dahil naabutan tayo ng masyadong tagtuyo. Ayan, makikita natin yung iba ay hindi na nakatubo dahil sa sobrang tagtuyo ng ating lupa mga ka-farmers. Dahil mahigit na siguro 2 buwan na walang ulan dito sa atin. Kaya ayan yung itsura ng ating lupa. Ito ang kagandahan mga ka-farmers sa okra kasi ayan, kapag nandoon sila sa mababa ay masyadong lumalaki at masyado silang tumutubo. Hindi gaya ng nasa itaas ay halos namamatay. Pero at least buhay pa man. Makarecover pa sila mga ka-farmers. Kapag darating na ang ulan ay makapagbagsak tayo ng urea na abono mga ka-farmers. Kaya kung makikita natin ang ating okra ay hindi tayo na lulugi mga ka-farmers. Kaya yan ang magandang balita sa atin mga ka-farmers. Kasi ang ating okra ay hindi tayo masyadong nalulugi. Hindi tulad ng kamote natin at saka yung sitaw natin at saka yung pitsay natin. Sa pitsay mga ka-farmers ay mas lalo tayong lugi doon mga ka-farmers. Kasi ang pitsay natin ay hindi nakatikim ng ulan. Hindi tayo nakapagbagsak ng abono mga ka-farmers. Kaya nagkaroon tayo ng malaking lugi doon mga ka-farmers. Pero sa okra mga ka-farmers ay hindi tayo masyadong nalulugi. Dahil makikita natin, yan mga ka-farmers.
Siguradong sigurado mga ka-farmers na maka-harvest tayo nito mga ka-farmers kasi mayroon na malapit na mga ka-farmers. Ayan yung mga bulaklak niya. Saka ayan pa yung mga aphids. Yan ang kagandahan sa okra mga ka-farmers. Kaya hindi tayo masyadong nalulugi dito sa okra mga ka-farmers. Magandang balita ito mga ka-farmers kasi ang okra ay matibay sa tagtuyo mga ka-farmers. Kapag mais ang itinanim natin dito mga ka-farmers, nako, ay wala na mga ka-farmers, agad-agad namamatay yun. Pero sa okra, lalo na sa mababang lugar, ayan, masyadong mga malalaki na mga ka-farmers, yung doon banda. Saka yung iba mga ka-farmers, ayan, hindi sila sabay-sabay. Meron pang mga buto na binhi dyan mga ka-farmers. Kaya ayan ang magagandang balita mga ka-farmers. Ating pasalamatan ang ating Panginoon mga ka-farmers dahil siya ang nagbibigay sa atin. Dahil tayo ay small farmers lamang, hindi tayo umaasa na sa malaking kapital mga ka-farmers dahil wala tayong pera mga ka-farmers. Kaya ayan ang ginagawa natin sa pagsisimula ng ating mga taniman mga ka-farmers. Kaya sa lahat ng nanonood dyan, salamat sa inyong suporta. Please subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you for watching.